Paano kung may mga piratang papalapit sa barkong sinasakyan mo? Wala kang baril. Walang backup. Anong gagawin mo? Ang totoo, karamihan sa mga seaman ay walang armas. Kaya may mga kakaibang diskarte para mapigilan ang hijacking. Maglalagay sila ng mannequins sa paligid ng barko para magmukhang mas marami ang crew. Laser lights ang ibinabato sa direksyon ng mga pirata para madistract ang paningin. Binibilisan ang takbo ng barko para mahirapang makasampa ang mga umaatake. May long-range acoustic devices din, mga tunog na kasing lakas ng jet engine, literal na pwedeng magpatigil sa kahit sino. Dinadagdagan pa ng razor wire at barbed wire sa gilid para imposible ang pag-akyat. Pero ang pinaka-epektibo, high-pressure water cannons. Sapat ang lakas nito para palubugin ang bangka ng pirata. Pero paano kung galing sa ere ang atake, gamit ang helicopter? Dito activated ang emergency protocol. Patayin ang makina ng barko, mag-lockdown, at magtago sa safe room. Ang sikreto? Hindi labanan, pigilin lang ang takeover hanggang sa sumuko ang mga pirata. Dahil karamihan sa kanila, hindi rin marunong magpatakbo ng barko. Salamat sa panonood.